Bumukod na sa Palestine at gawin ko ng state. Ang Hudyo ay palitan na natin siya ng Israel. Palitan natin ng Palestine. So ngayon, nahati na siya ng dalawa. Hello guys, imarites ko sa inyo ang minamarites ng aking alaga. Dahil ang aking alaga ay ninety years old na. So, nandito na po siya nung hindi pa ipinanganak ang bansang Israel. Okay, ipaliwanag ko sa inyo. Ang loob ng circle na ito ay Palestine. Okay, sulatan natin ng Palestine. Okay? So, ang nakatira dito, ang nakatira dito ay Muslim at Hudyo. Okay? So, dalawang lahi ang nakatira dito sa loob ng Palestine. Muslim at Hudyo. Ngayon, itong Hudyo ay mayroong mga bahay. Ayan. Mayroon siyang mga bahay. Okay. Yun. Yan. So, yung mga tao dito nakatira ay nagtanim ng mga klase-klaseng puno at gulay. Okay? Ayan. Mga puno po yan. Ito mga tao nakatira nito. Okay, palagay natin, yung mga puno na ito ay mga olive tree. Kasi dito maraming puno ng olive tree. Okay? So ngayon, dahil masipag sila, dumadami ng dumadami ang tao, so nagkaroon ng dagdag na bahay. Okay? Ayan, may dagdag na ng bahay. Yon. So, yung mga tao ay dumadami. So, ngayon, dahil may mga tanim sila ng mga puno at uh, gulay, ito ay namunga na po ng almond. Okay?
Yan. Almond ang bunga ng kanilang tanim ng mga Hudyo. Okay? At kung ano-ano pa ang kanilang tanim. Ngayon, dahil marunong sila, nagpatayo sila ng mga malalaking building. Ayan, building. Letter B na lang ha. Lagyan ko na lang ng letter B. Ibig sabihin, building. Ayan. Ang building dito guys, ay simento ang bubong nila dito. So, ganito yung itsura oh. <laughs> Ayan ang building nila dito. Okay? So, hanggang dumadami, hanggang dumadami ng tao, okay? Dumadami na yung tao. Ayan. Dami ng, ano, kasi siyempre, nanganak. Ayan. Yun, so, nagtanim pa rin sila ng mga puno. Kung ano mga puno, gulay, at ano pa. So, namunga ng kung ano-ano. Palagay natin dito, potasyo. Okay? So, dahil napansin ng, napansin ng mga Hudyo na madami na silang, madami na silang uh, ari-arian sa lupa ni Palestine, nakapagdesisyon siya na magbukod. Okay? So, ipalagay natin. Ito si Hudyo. At ito si Palestino, si Muslim. Okay? Ayan. Tapos ito ay si United Nations. Ayan. Ngayon, si Hudyo lumapit dito kay United Nations. Sabi niya, ah, Mister President, pwede ba akong uh, bumukod na sa Palestine at gawin ko ng state o gawin ko ng bansa ang aking lugar? So, pinatawag itong si Palestine. Okay? Uh, si Muslim. Yan. Di nag-usap-usap na sila. Eh, hindi naman pwede itong si U N na siya lang yung magdesisyon. So, Nagpatawag siya, pinatawag niya yung lahat ng bansa para iboto. Kung sino yung pinakamadaming boto na pabor para magkaroon ng sariling state ang Israel ay mananalo. So isa na po dyan ang Pilipinas na bumoto para magiging state ang Israel. Okay? So ngayon, dahil nanalo si, si Hudyo, nanalo si Hudyo, di umuwi siya dito. Yan, umuwi siya sa kanyang lugar. So plano niya na uh, total siya man ang nanalo sa botohan at sa kaso, gusto niyang magbukod na. So nandito na, okay? Nandito na si uh, Palestino. Yan, nandyan silang dalawa. So nag-uusap silang dalawa ngayon. Sabi ni Hudyo, ako ay gag, mag, magagawa tayo ng pader para hindi na, na hindi na mag-away-away yung ating mga kaanak-anakan. Kasi si Palestino at si Hudyo ay sila yung mga ninuno. So nakapagdesisyon sila na magkaroon ng pader. Okay? So lagyan natin sila ng pader, ganon. Oh. Okay? So ngayon, hindi na po siya, lagyan na natin ha. Ang Hudyo ay palitan na natin siya ng Israel. S Ra L. Okay? Tapos ito, palitan natin ng Palestine. So ngayon, nahati na siya ng dalawa. So tanggalin na natin itong nakasulat dito. Ayan. So, si Palestine ay mayroong sa kanyang sariling bansa at si Israel ay mayroon na ring sariling bansa. Dahil ang mga Hudyo nung panahin, panahon noon, nung kanilang panahon ni Lola, sila ay mga masisipag. Halos magdamag silang magtatrabaho. Tapos yung mga kanilang mga uh, mayor, ay yung mga kapitan, yung mga nasa taas ay mga magaling at matalino rin. Ang nangyayari ngayon, mga apo-apuhan ni Palestino ay gusto siyang mangialam dito sa Israel.
Samantalang okay naman na yung mga ninuno nila noon, nag-usap-usap naman na sila. So sana maintindihan niyo po yung aking maliit na explanation sa inyo. Peace not war. Love you. Bye-bye.